Isang mapagpalang araw sa inyo mga ka-Happy Thought. So bago tayo umuwi, gawa ako ng isang uh, video na baka again makatulong kung nanamnamin at lulugaw-lugawin ninyo. Ikaw ba ay pagod na? Ito yung tanong, ikaw ba ay pagod na sa mga hamon ng buhay para makamit ang iyong pangarap o ang gusto mo? Diba? Nagsusumikap ka naman. Pero bakit parang ang labo? Bakit parang walang nangyayari? Nandoon ka na ba sa punto na parang gusto mo nang sumuko? Ito yung thought na para sa iyo. Tandaan mo ang thought na to. Mas lalo ka dapat huwag mapagod kapag nakaramdam ka na ng pagod. Labo, no? Huwag ka dapat daw lalong mapagod kapag nakaramdam ka na ng pagod sa buhay. Yung alam mo na lahat ng hamon ng buhay, kina, kinakalaban mo, may sakripisyo ka ng ginawa, binigay mo lahat ng best mo. Huwag kang mapapagod. Huwag na huwag kang susuko. Ibig sabihin, you are one step nearer, palapit sa iyong gusto. Or baka, yun na nga, last na yun. Tapos, kung napagod ka at tumigil ka, hindi mo siya makukuha. Pangalawa, kaya ka napagod kasi marami ka nang ginawa, marami ka nang sinakripisyo. Ibig sabihin, marami ka nang hakbang palapit dun sa pangarap mo. Kaya wag na wag kang susuko. Baka meron lang dahilan kaya nararanasan mo yan. Okay? May dahilan, lagi mong tandaan. Kaya hindi natin nakukuha or hindi natin natatanaw ang pag-asa. Una, kulang ang pananampalataya mo. Ikaw lang makakapagsabi niyan. Baka ginugusto mo lang yan ayon sa sarili mo, hindi ayon sa will ni God. Baka <clears throat> hindi maganda ang intention. Okay? Dapat may pananampalataya. Next is, may need ka pang gawin. Baka kulang pa ang muscle mo ang tigas ng buto mo para sa pagpapala ng hinihiling mo or ng pinapangarap mo. Baka masyadong malaki yung pangarap mo para sa laki ng muscle mo at nilaglag na ni God ang pagpapala na ibibigay sa'yo, kakainin ka lang ng buhay nun at masasayang yun. Kaya kadalasan, kaya natin nararamdaman ang mga hirap, pasakit, meron siyang wino-workout sa atin. Ang kailangan mo lang malaman ay alamin bakit yon nangyari. Next is, hindi mo alam na kasama sa buhay ang hirap at sakripisyo. Baka ang alam mo, easy lang, makukuha mo na. Mali. Kaya ka lalong nahihirapan. You are not aware na kailangan may gawin kang sakripisyo at kailangan may daanan kang paghihirap. Yung kailangan mong tiisin ang sarili mo para doon sa isang bagay na makakatulong patungo sa pangarap mo. Sakripisyo at hirap, dapat alam mo yan. Baka yan isang dahilan kaya nahihirapan ka. And makakatulong, katulad nung binlog ko kahapon, to achieve your goal, along the way, dapat lagi kang nag-a-assess sa sarili mo. Hindi mo malalaman at mapapagod ka lang kaiisip kung hindi mo ina-assess kung bakit nangyari yon, paano nangyari yon, ano ang mga nangyari, sino nakausap ko, ano ang ginawa ko, ano ba dapat ang pwede kong gawin. Ngayon, during the time na ginagawa mo yung assessment, dapat you are assessing yourself with faith. Again, with faith. Kasi mahihirapan kang makita yung tama, yung kabutihan na layunin nung nararanasan mo kung wala kang faith. And wala dapat sa option during the assessment ang planong sumuko. Walang sa option. Kasi sa buhay, walang imposible kapag ginusto mo. Have hope. Ibang klase ang power ng pag-asa. Kapag meron kang pananampalataya, hindi ka mawawalan ng pag-asa. Ang pag-asa ang nagbibigay sa atin ng extraordinaryong lakas para magpatuloy kahit pagod na pagod na ang katawang lupa at isipan natin.
Hope, magiging posible ang mga bagay-bagay para sa'yo. Then, kapag pagod, pahinga lang konti, pero hindi tuluyang pahinga. Konti. At magkaroon ka ng pananahimik, silence with God. Doon mo makikita ang hindi mo nakikita. Ask for help, for the wisdom, para makita mo ang daan na hindi mo pa nakikita. Para malaman mo ang dahilan bakit mo dinadanas yan. Magandang dahilan. Kapag ginawa mo yun, marirealize mo ang susunod mong gawin. Maa-appreciate mo yung pangyayari. Mawawala ang pagod mo. Physical, emotional, spiritual. Sinabi niya yan sa Bible verse. Na kapag kayo ay napapagod, lumapit ka lang sa Kanya at bibigyan ka ng kapahingahan. Dapat nakadikit tayo sa Kanya. Then, pagkatapos ng pagpapapahinga mo na yon at nakita mo na ang mga dapat mong gawin, move forward na. Always make your day count. Sabi nga nung mga nakaraang vlog ko, little by little. Hindi ito paspasan, hindi ito mabilisan. May will si God na dapat nating gawin na pamamaraan. Ngayon, kung ganun yung technique mo, hindi ka mapapagod. Huwag kang titingin dun kaagad sa resulta, yung gusto mo agad makuha. Kasi lalo ka lang mapapagod, maiinip, at magkakaroon ka ng frustration to the point na mawawala ka na agad sa will of God at gagawa ka na ng mga shortcut, shortcut. Hindi ka pagpapalain doon. Now, little by little, kung nakafocus ka doon sa first step, then second step, na alam mo na yun yung mga dadaanan mo, papunta doon sa goal mo at gusto mo, sa pangarap mo, every time na nag-a-assess ka sa unang step, assess, pangalawang step, assess, nagiging madali at magugulat ka na lang. Nasa harapan mo na, after year or years, ang mga gusto mo. Little by little, tuloy-tuloy, walang titigil. Kaya kapag napapagod ka na, wala dapat sa option ang pagsuko. Tuloy lang ang buhay, at kunin ang ating pangarap. Doon sa Bible verse, Galatians uh, six, chapter six, verse nine. Huwag ka raw mapapagod sa paggawa ng mabuti dahil darating ang tamang panahon, aanihin mo ang prutas ng mga ginawa mo. Yun lamang mga ka-Happy Thought, huwag mapapagod, tuloy ang hamon ng buhay, tuloy ang paglalakbay, and see you on top, dun kung saan nakalagay ang mga pangarap mo. Kaya mo yan. Kaya natin to.